Ang iyong gilid ng pambalot para sa mga gunting. Gagawin ko. Oh, oo! Gustong-gusto ko ang fries!
Mahal din kita.
Gusto mo ba ng mga ipis?
Kita tayo.
Makukuha mo sila! Shelly, alam mong hindi maganda ang pagdaraya? Well, hindi sa paraang iyon! Kakailanganin kong gumamit ng parusa, Will! Sige! Ito ang mga patatas ko! Ang dami nila! At ang bango-bango! Hindi ba natin yun makukuha para sa kanila? Oh! Jelix!
Lumalabas sila!
Ikaw ang magpapaiikot ng ruleta! Tama! Sana hindi rin ito maging masarap! Basta masarap lang! Basta masarap lang!
Oo. Ay, hindi.
Wag!
Ang sama.
Wag! Kahit ano, pero huwag bawang. Kakaiba! Pero hindi ko nakikita. Gayunpaman, hindi ko kakainin ang bawang. Suriin ang silid-aralan. Talagang may amoy na nagmumula sa kung saan. Bakit mo ilalagay ang mga ito sa akin? Kakainin ko ito.